Pambihote.
Ano pa naglalak sa ganito?
Ay, matigas.
Kainin mo na, mga bitak-bitak na nga eh.
Oh,
May iba inalak sa sinigang. Hindi kami nilagalahat.
Oo. Sana, minsan gigat, masarap din ang ginataan niya.
Minsan inabog lang namin sa baboy pag kami may baboy pa.
Yun, nadukal ko na.
Yan, huwag mo sugatan.
Yeah. Pag maraming laman niya, kahit isang gaya lang. Marami na kaming bagahe, eh, baka ma-over ano kami. Oh.
Tapos,
Hindi kasama si Ate Ninay.
Ay, oo, nandun niya kila Ate Lorena, ay Tita Lorena mo ngayon.
Yan pati may ano, pag binunot mo na tubo-tubo din, may natira-tira pa.
Mm. Mm.
Ay, mga suloy-suloy na nga lang yun, oh.
ay, puro laman pala yun.
Hindi naman kami Dami nga niya, dyan ay panay ang tanim ko, hindi naman ako nangangain niya. Ay, nagawa namin dito pag may baboy, inalaga namin yung mga ganyan.
Mm. Suman masarap din dito eh.
Hindi kami nag-asuma ng ganyan. Ito yung mga bano sa ganyan, mga pagkain.
Ano yung pag hinila? Pag hinila yan, maangat na.
Ayan na.
Hindi ka na, sige nga. Yan. Yan.
Yun, dami oh.
Ipakita mo doon, doon. <laughs> Kakalkal sa malinis.
Ayan oh. Oh, ayan. Ang daming laman. Grabe.
Ayun pa, may natira pa ang utoy. Ang sayang.
Bilis eh. Ano yan? Dulo.
Ah, ito. Ayun po, oh. Ang lalaki ng naiwan. Ang tagal naman yung pagmumukha ko.
At tingnan natin kung gaano kadami yung makukuha.
Yeah.
Dami pa palang naiwan. Oh. Laki oh. Ang laki oh.
Lalaki pa. Oh.
Liit na yun.
Oh, tama na uto yung isang punong yan. Marami na yan. Kami, ang dami na namin bagahe doon.
Dami ng mga dala-dala.
Pag na-over kami,
Ang dami pala alaman, oh.
Dami.
Wala ko kukunti lang, ano.
dami nga, isang puno. Tsaka pinakamatanda yung puno nun.
Ay, sabi na eh. Isang puno pala eh.
Okay, marami na.
Lalaki.
Dami na.
Yung kasama doon sa babae, ganyan din kalaki yun. Yung mga bitak-bitak na ang mga lupa eh.
Dami rin.
Ang lalaki ang laman.
Ah, dami.
Diba?
Ano pa sa kabila?
Hindi pa laman. Kaya parang bitak-bitak lang ang lupa.
Dami.
Pag ganun pula, pwede pa yan, pwede. Yung ganyan mo, ah. Pwede.
Mura.
Hmm.
Ito pa din yung isa niya sa kami.
Sarap yan sa ano, yung putsero. Ay, nilalagay ba sa putsero?
Hindi po ako Ano, saging.
Saging pala yon. Ano, tawag nito ay sinigang. Tsaka tawag ni.
Kami naglalahok lang dyan, hindi yung pag may mga okasyon.
Mm.
May mga pampamadamihan, mga luto. Naglalahok kami ng gayaan. Pag pansarili lang.
Tapos yan, yung puno na lang gawin dyan.
Wala na. Yan ay. Yan ay pag may natira ho dyan isa ay humasuloy ulit ho yan.
Eh, yung puno gawin, hindi niya pakain sa baboy, ganyan.
Wala naman kami baboy dito.
Hmm. Ay, di, matuyo, tutuyo na lang yung ganyan.
Mhm. Nung may mga baboy po kami, nangamatay.
Hmm. Oh, marami pa rin pala, oh. Isang puno lang yun, dami.
Nadala na kayo magbaboy, laging namamatay ang mga baboy.
Nag-uso kasi yung sakit.
Mhm.
Wala na. Ano pa?
Meron pa din. Ay, mga dulot.
Wala na, okay na. Dito wala na rin sa ano.
Ano?
Yan, ito, isang puno lang, ang dami.
Ang sarap nito. Parang uso ngayon nag-vlog-vlog ay.
Oo.
Rapid na ho dito magka-signal. Pag may tower na dyan, nagawa na ng yung